So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Muli-muli tayong mamamana. Subukan natin ngayon kung kaya na. Grabe kasi yung easterlies. <laughs> Grabe yung ano, sama ng panahon dito sa Borongan. Subukan lang natin mga idol kung makaya na natin. Dito lang tayo sa may Sabangan, sa may Napla. Bali sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Di muna tayo pupunta dun sa may pinakasapaw. Lalaki kasi ng alon. Di tayo makakapamana ng maayos kasi mumuti pa nga dito. Dito tayo sa may Sabangan, kahit yung Sabangan, oh, ang lalaki ng alon. Talagang malakas ang agos niyan. Hindi natin alam kung kakayanin. Pero subukan lang natin. Pag hindi tayo nakapamana dyan ng maayos, mangunguha na lang tayo ng seashell, pang-ulam man lang. So, antabay lang mga idol. Napakalakas ng agos. Subukan pa rin natin kung kaya natin.
Napakalakas ng agos.
Welcome back mga idol sa ating panibagong adventure sa araw na ito. Dito pakababa natin, agad tayong sinalubong ng malakas na agos sabayan ng malabong tubig habang sinisilip ko itong paboritong spot natin dito sa may Sabangan. At dito hindi nga tayo nagtagal, biglang dumating yung malakas na agos na nagpaatras sa atin. Grabe, napakalakas mga idol, kaya di tayo dito nagtagal. Lumipat na lang tayo at nanguha ng seashell.
Grabe yung agos. Napakalakas. Saka napakalabo ng tubig. Di kaya. Yung labo, saka yung agos.
So ayun mga idol, bali lilipat tayo ng spot. At dito mga idol, lumipat na nga tayo kung saan dito tayo mangunguha ng spider shell o ganga kung tawagin dito sa amin sa Borongan.
Nakadali na tayo ng ano, sa spider shell.
Dito tuloy-tuloy yung ating pangunguha ng mga spider shell na ito. Ayos na rin to pang ulam mga idol. Bigo man tayo sa pamamana, at least di tayo uuwi na luwaan. Mangunguha tayo nitong mga seashell.
Salamat. Another saang. Yan, another.
Maliliit yung spider shell ngayon. Saka madalang din.
Dito habang nagpapatuloy tayo sa pangunguha ng mga spider shell, nadaanan ko itong bahay ng isang igat. Ito yung masarap na pang-ulam. Kaso nga lang, di pa pasok yung size niya. Siguro mga nasa kalahating kiluhin. Palakihin muna natin to. Dito, another spider shell mga idol yung ating nakita. Medyo madalang nga lang. Napansin ko kasi na malayo muna nang nilalangoy natin bago tayo nakakatagpo. At dito mga idol, aksidenteng nadaanan ko yung bahay ni Namimo. Ito, tamang video lang muna tayo mga idol. Naaliw kasi ako dito sa dalawang ito. Ang cute kasi, napakaganda ng kulay nila. Dito tuloy pa rin yung ating pangunguha ng mga spider shell. Mahirap din ito hanapin mga idol. Yan o, papansin nyo parang bato lang talaga. Pag hindi talaga kabisado, mahirapan din manguha nitong spider shell na ito. Dito nabibinta to mga idol sa 5 piso ang bawat isang piraso. Pag nakakuha ka ng 100, kwartang linaw na rin mga idol. Kaso madalang na dito, marami kasing dumadayo na nangunguha nitong mga spider shell. Dito mga idol, may ipapakita ko sa inyo. Isa sa mga kinakatakutan sa mga naglalakad dito sa batuan. Ayan, papansin nyo mga idol, parang bato lang pero hindi yan bato mga idol.
Ito yung stonefish mga idol na napakasakit din makatinik. Kaya marami nang natitinik dito mga idol na mga naglalakad, lalo na yung walang gaanong proteksyon sa kanilang paa. Napakasakit nito mga idol makatinik, kaya ingat din tayo pag naglalakad tayo sa mga batuan. Dito mga idol, ito na nga pala yung last video natin sa pangunguha ng mga spider shell. Naglubat kasi yung ating camera kaya diretso na tayo sa bahay yung ating video.
Salamat, nakakuha tayo ng dalawang saang.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin, mga spider shell. Parang malabo yung camera natin. <laughs> Nagluloko din yung camera sa cellphone. Bali dito na tayo nakapag outro. Nalubat kasi yung ating underwater camera. Pauwi ako mga idol, nanguha ako nito. Ito yung yung musikad or sikad-sikad kung tawagin. Hindi ito lumalaki. Hindi gaya sa spider shell na lumalaki. Antabay na lang mamaya, lulutuin natin to. Bali babasagin ko pa yung mga ano nito, shell. Ito kailangan basagin to para hindi tayo mahirapan magkuha sa laman.
A few moments later.
Kaya mga idol, bali binasag na natin yung mga shell. Ito na yung itsura niya. Hindi muna natin yan lalagyan ng tubig. Paiinitan lang muna natin para itong mga sikad-sikad or masikad, lumabas yung laman niya. Hindi tayo mahirapan magtanggal. Pero kung may ano, may tubig dagat yung isasabaw, yan talagang lalabas yung laman yan. Pero pag wala tayong na tubig dagat, ganito na lang yung gawin nyo.
Huwag nyo munang lagyan ng tubig. Paiinitan lang. Huwag lang masyado malakas yung ano, apoy.
A few moments later.
So ayan mga idol, ito yung resulta pag hindi mo muna lagyan ng tubig. Bali yung sariling katas lang nila o sariling tubig lang nila yung niluto muna natin.
Una ka nagpatrabaho, kay nagsumat hiya. Namo ko wala ni pagkuan, kaya pagbati nga na, hindi ko kuan, ay, bangga. Kaya may madidisgrasya maagaw. Kay na, kita, kung pinag-iya ko na duha, duha ka minuto, tapos ko pahuway. Pero ito nga, 30 minuto, di ka kita ba? Dami naman, pero yung tangigi, dami ito sagot.
So, ayan mga idol, luto na. Ito na yung gulay.
A few moments later.
So, ayan mga idol, luto na yung niluto natin. Kakain na rin tayo.
Inop na ak.
<laughs> Yung ano ka na. Tapos na rin tayo magpasalamat kay Lord sa mga blessing na natanggap natin. Napakalaking blessing na to mga idol. Kahit di man tayo nakahuli sa pamamana dahil sa masamang panahon. Malabo yung tubig, saka napaka, ano, lakas ng agos, lalaki ng alon. Ayos at nakahuli pa rin tayo ng mga seashell. Ayan. So, samahan nyo kami mga idol sa ating hapunan. Masarap ang sabaw nito. Tabi. Yun.
Ay, umang.
<laughs> Tawag niya dito, umang. <laughs> Ito, be. Kaya natin ilagay yung umang. <laughs> Yan. Yan. Umang yung tawag ni Baby. Yun, napakalaman, no? Yung kay Bunso. Ito pa.
Marasa lugo.
<laughs> Marasa lugo, masarap daw. <laughs> Masarap. Paborito niya to, mga idol. Umang yung tawag niya, kaya pag namamana tayo, palaging tinatanong sa atin kung nakakahuli daw tayo ng umang. <laughs> Tawa.
Sabaw.
Sige, sabaw.
Sabaw.
Kadi, timpingan, sabawan ta. Ito, mga idol, oh. Siyempre na yung sabaw.
Na.
Talaga.
Dina, dina.
Na, di na. Yun. Masarap. <laughs> Ayos, sulit yung ano natin. Sulit yung adventure natin kahit di tayo nakahuli ng isda. <laughs>